Dito lang ito sa may Baras matatagpuan itong dalawang magkumare na nagtitinda ng buko. Kung makikita ninyo na yan na may juice, kumpleto sila, may mga hopya, hopyang ube, hopyang baboy, kuya, kumpleto sila. Yan, kung makikita ninyo yan.
Oh yeah?
Anong lugar to, te?
Baras.
Ah, andito ako ngayon sa may Baras, andito si ate nagtitinda. Tapos ano gang nyo?
Hindi po. Kumare ko po.
Ah, ayan po yung magkumare daw po silang dalawa. Ha? Andito ngayon.
Hindi yung buko sa
Dito ako kumain ng hopya, tapos yung ubi hopya. At nagbuko kami dito ni Parin CJ. At shoutout sa lahat ng mga taga Baras dito. At, ayan. Ang layo ng narating namin mula dito sa may San Pedro. Halos
Malayo pa kami sa Mabitac, ay Pililla.
Nagpahinga kami, nanggaling na kami ng Taguig, Los Baños, lahat, Tanay Rizal, nanggaling na kami. At dito muna kami nagbuko kina Kuya sa Baras. At na dito rin nagtitinda yung dalawang magkumare ng buko. At sa lahat ng mga bikers, dito na kayo bumili sa dalawang magkumaring ito sa tabing highway. Ang bait ni Kuya dahil pinagbabalat kami ng buko. Tapos si Kuya may itinatanong sa akin kung ako daw ay nagpapantalon. Sabi ko naman sa kanya, bihira. Yung pala, logic. Kaya ang tanong niya sa akin, kung nagpapantalon daw ako. Sabi ko, bihira. Ngayon, tinatanong ako kung ano daw kulay ng pantalon ng palaka. Ay napatawa ko dahil ang sabi ko naman, hindi ko alam. Sabi ko, ang kulay ng palaka talaga green. Ngayon, sabi naman sa akin ni Kuya, ang palaka daw, ang pantalon daw ay paa. Kaya tuwang-tuwa naman siya.
Kami ngayon sa Baras Rizal, kung saan ay nagbubuko muna kami.
Kay Kuya.
Ay, Kuya, pangalan niya?
Ronald po.
Ronald, Kuya Ronald.
Hanap ng buko sariwa, matamis. Kay Kuya Ronald.
Sariwa at matamis pa.
Siyempre, mamimigay muna tayo ng sticker dito.
Kaya sa lahat ng mga bikers dito sa buong Laguna, dito lang ito matatagpuan sa may highway, sa may Baras. Dalawang magkumari dito ang nagtitinda. At lalo na si Kuya, talagang joker talaga. Napakabait, kaya nagustuhan namin sila na dito kami magbuko. Napakasarap talaga ng buko nila. Matamis. At nakakatuwa sila kasi tahimik sila, namumuhay, at simpleng buhay lang sila nagtitinda ng buko. At kumpleto din sila sa mga juice. Ayan, may mga tinapay din silang tinda. Masarap dito kasi unang-una may tambayan, malaki, mahangin. Kaya nakikita ko dito halos natambay din ng mga nakamotor o mga nakabiker. Kaya tuwan-tuwa ko kay Kuya sa mga joker eh. Napatawa na lang ako dahil hindi ko sukat akalain na si Kuya pala ay isa siyang joker. Kaya pala ganyan siya kalakas humatak ng mga tao dyan. Talagang joker talaga, wala akong masabi. Tuloy-tuloy lang po ninyo ang buhay ninyo dyan kuya, kasi darating ang araw ay kami ay babalik uli dyan at para dyan uli kami magbuko sa'yo. Tabing highway lang po yan ng Baras sa bandang kanan. Yan, mura ang buko dyan. Kaya dyan na kayo magbuko. Press na press pati at dyan pati ay mahangin. Tahimik na nagtitinda sila. Yung magkumari ang nagtitinda dyan. Ayun. Kaya nag-uusap kami dalawa ni Kuya. At kasama ko nga pala si paring CJ. Nahihiya nga ako, dapat ako nang libre kasi sa katulad kong vlogger, ako nga dapat nang nilibre, kaya nang nilibre ako ni paring CJ sa bagay, siya naman ang nagyaya sa akin. Kaya ayun, nilibre niya ako. Hopia, buko. Masarap kasama si paring CJ kasi hindi siya nawawala ng baon, kung ano-ano, kung ano yung kinakain niya, yun din ang kinakain ko. Pero nahihiya din ako dahil sa katulad ko nagba-vlogger, eh dapat ako nga dapat ang libre. At pagpalain sana ng Diyos ang mga nagtitindang ito na mas lalo pa sanang lumakas ang benta ninyo kuya. Talaga naman sa pakisama pa lang sa tao, talagang the best na kayo, wala akong masabi. Kaya tuloy-tuloy lang ang buhay kuya.
Sino ba?